Bawat isa sa atin ay may sinusundan na mga vloggers na ating iniidulo at hinahangaan. Ang pagbabalik ng ating YouTube channel, The Short 01, sa ating video ngayong mga ka-zero. Ating silipin ang mga channel ng 10 YouTube influencer sa Pilipinas ngayong last week ng bulan ng April 2025. Number 10, TinoKids TV. TinoKids TV, may subscribers itong umaabot ng 5.7 million, at sa kanyang video views na umaabot ng 1.5 billion, at 48 upload videos. Nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng February 18, 2016, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest, may nakukuha itong $1,100 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 61,600 pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong $17,000 US, kung ating ipalit sa peso, may 952,000 pesos itong nakukuha. Number 9, Agassi Ching. Agassi Ching, may subscribers iron umaabot ng 5.8 million, at video views naman na umaabot ng 569 million, at may upload video itong umaabot ng 594. Nag-umpisa itong mag-vlog noong December 7, 2012, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings. Sa lowest may nakuha itong $870 US, kung ating ipalit sa peso. May 48,720 pesos itong nakukuha. At dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong $14,000 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 784,000 pesos. Number 8, Geo Ong. Geo Ong, may J subscribers itong umaabot ng 7.2 million, at may video views itong umaabot ng 1.1 billion, at may upload video itong umaabot lang ng 239, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng September 2, 2014, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue sa lowest, may nakuha itong $5,100 US, kung ating ipalit sa peso. May 285,600 pesos itong nakukuha. At dito naman sa kanyang highest estimated revenue, mo nakukuha itong $81,000 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 4,536,000 pesos.
Number 7, Sergey Bin Capinpin. Sergey Bin Capinpin, may subscribers itong umaabot ng 6.7 million, at video views na umaabot ng 2.6 billion, at may upload video itong umaabot ng 1,600, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng September 15, 2012, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest. May nakuha itong 19,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 1,064,000 pesos, at dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong 309,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May 17,304,000 pesos. Number 6, Vice Ganda. Vice Ganda, may subscribers itong umaabot ng 8.3 million subscribers, at may video views itong umaabot ng 800 million, at may upload video itong umaabot ng 526, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng March 22, 2014, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakuha itong 1,100 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 61,600 pesos, at dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakukuha itong 710,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 952,000 pesos. Number 5, Donnalyn. May subscribers itong umaabot ng 10 million, at hindi pa nating makikita ang kanyang video views ngayong April 28, 2025, nag-update pa ito sa ngayon, at dito naman sa kanyang upload video, 204 ito. At nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng March 26, 2008. Number 4, Doc Willie Ong. Ong, may subscribers itong umaabot ng 10 million subscriber, at may video views itong umaabot ng 1.6 billion, at may upload video itong umaabot ng 7,200, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng March 21, 2007, at diretso na tayo sa kanyang monthly estimated earning, sa lowest may nakukuha itong 2,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso, may 112,000 pesos itong nakukuha. At dito naman sa kanyang highest monthly earnings, may nakuha itong 33,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May 1,848,000 pesos itong nakukuha.
Number 3, Niana Guerrero, may subscribers itong umaabot ng 16 million, at video views naman na umaabot ng 1.6 billion, at upload video naman na umaabot ng 499, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng April 11, 2013 at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest may nakuha itong $657 US, kung ating ipalit sa peso. May 36,792 pesos itong nakukuha. At dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong 11,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 616,000 pesos. Number 2, Ivana Alawi. Ivana Alawi, may subscribers itong umaabot ng 19 million, at video views naman na umaabot ng 1.7 billion, at may upload video itong umaabot ng 254, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng June 1, 2018 at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest, may nakuha itong $8,400 US. Kung ating ipalit sa peso, may pera itong umaabot ng 470,400 pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong 135,000 US dollars. Kung ating ipalit sa peso, may 7,560,000 pesos itong nakukuha. At dito na tayo sa pang number 1, Raffy Tulfo in Action, may subscribers itong umaabot ng 29 million, at video views naman na umaabot ng 17 billion, at sa kanyang upload video na umaabot ng 12,000, at nag-umpisa ang Raffy Tulfo in Action noong bulan ng April 20, 2016, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Sa lowest may nakukuha itong $26,000 US, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 1,456,000 pesos, at dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakukuha itong $421,000 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 23,576,000 pesos. Wow, congratulations sa kanilang mga channel, at kung nagustuhan mo ang ating video, huwag malimot mag-subscribe at comment, at like sa ating mga videos, at hanggang dito na lang muna tayo, at hanggang sa susunod pa nating mga video, maraming salamat po sa inyong panunood.